Kumusta mga kasaliksik? Ang mundo ay binubuo ng pitungpung porsyento ng katubigan, kung kaya't hindi na bago sa atin na may mga bagay o nilalang na maaari nating makita na hindi maipaliwanag o bago sa ating paningin at kaisipan, kung kaya't mula sa dambuhalang isda na minsan lamang natin makita hanggang sa barko na tinubuan na ng maraming puno ay pag-usapan natin ang sampung mga kakaibang bagay o nilalang na makikita mo sa katubigan. Kaya't kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, dambuhalang sunfish. Maaaring marami sa inyo ang hindi pamilyar sa isang uri ng isda na ito na tinatawag na sunfish dahil kadalasan ay makikita sila sa mga malalalim na parte ng dagat na hindi naaabot ng sinag ng araw, kung kaya't ganun na lamang ang gulat ng mga mangingisda nang aksidente nilang mahuli ang isda na ito. Kinailangan pa ng crane para lamang buhatin ang dambuhalang isda na may bigat na halos sumira sa weighing scale na nakadisenyo para magtimbang ng hanggat isang libong kilo ng mga isda. Ayon sa mga eksperto ay di maiiwasan na makahuli ang mga malalaking mangingisda ng ganitong uri ng isda dahil kung minsan ay pumupunta ang sunfish sa ibabaw ng dagat para magpaaraw, kung saan nila nakuha ang kanilang pangalan na sunfish. Number nine, labi ng dambuhalang pating. Inakala ng mga mangingisda na ito na isang ordinaryong araw lamang ang kanilang sasalubungin bago sila mangisda. Ngunit nagkamali sila dahil sa di inaasahang pagkakataon ay tumambad sa kanila ang labi ng isang dambuhalang pating na kung saan ito ay tinatawag na basking shark na may laki na halos katumbas na ng isang truck. Ang nilalang na ito ay isa sa mga pinakamalaking uri ng pating sa ating karagatan. Sa kabila ng laki at nakakatakot na itsura ng pating, ay ayon sa mga eksperto hindi raw agresibo ang uri ng pating na ito at ang kanilang kinakain ay mga maliliit na nilalang lamang sa ilalim ng dagat. Number eight, Pulang Alimango. Alam mo ba na may isang pangyayari sa isang beach sa bansang California na talaga namang gumulat sa mga residente at turista? Ito ay ang pagsakop ng libo-libong pulang alimango sa beach na ito na halos takpan na ang buong beach dahil sa dami nila. Hindi alam ng mga eksperto ang dahilan ng kanilang pagsulpot at kung bakit sa beach na ito sila pumunta. Nagtulong-tulong naman ang mga otoridad para mabawasan ang mga alimango na ito at ang ilang mga turista ay kumuha na rin, hindi upang alisin kundi upang gawing lamang tiyan dahil ayon sa kanila ay mukhang masarap daw ang mga alimango na kanilang nakita. Number seven, itlog ng jellyfish.
Ang jelly blob o ang mga itlog ng jellyfish ay kadalasan maliit lamang, ngunit kakaiba ang nakunan sa video nito na makikita ang isang dambuhalang jelly blob na lumulutang sa gilid ng dagat. Ayon sa mga eksperto ay hindi daw dapat hawakan ng ganitong nilalang dahil maaaring nagtataglay daw ito ng makamandag na karaniwang makikita sa isang jellyfish na talaga namang kung mamalasin ay maaaring kumitil sa buhay ng sino mang hahawak nito. Ngunit hanggang ngayon ay palaisipan pa rin sa mga tao at maging sa mga eksperto kung bakit ganito na lamang kalaki ang jelly blob na ito. Number six. Dambuhalang tuna. Isa sa mga pinakakilalang uri ng isda ay ang tuna na kung saan maraming putahe ang ating nagagawa mula sa isda na ito. Ngunit anong mararamdaman mo kung makahuli ka ng isang dambuhalang tuna kagaya ng sa video na ito? Ang babaeng ito ay matagumpay na nakahuli ng halos limang daang kilo ng tuna na kung kanyang ibebenta ay aabot ng libo-libong dolyar. Ayon sa kanya ay madami raw silang nagtulungan upang mahuli ang tuna na talaga namang nagpapakita kung anong maaaring makamit ng mga tao bunga ng pagtutulungan. Number five. Orca sa batuhan. Ang orca ay isang dambuhalang isda na napapabilang sa pamilya ng mga butanding, kung kaya't laking gulat na lamang ng mga tao nang makita ang orca na ito na nasa batuhan. Makikita sa video na ito na nagtulong-tulong ang mga turista at residente na sabuyan ng tubig ang kawawang orca upang mapanatili itong buhay. Agad din namang rumesponde ang mga otoridad at tinulungan ang orca na makabalik sa karagatan. Ayon sa kanila, ay ang dahilan kung bakit napunta ang orca sa batuhan ay dahil sa biglang low tide na nag-iwan sa kawawang hayop sa mga batuhan nang sandaling bumaba ang level ng tubig sa karagatan. Laking pasasalamat pa rin naman ng mga otoridad sa mga taong nagtulong-tulong para mapanatiling buhay ang orca na ito. Number four. Galit na hippopotamus. Anong gagawin mo kung sa halip na isang masayang bakasyon ay magaya ka sa pangyayari sa video na ito nung saan makikita ang isang hippopotamus ay lumalangoy sa katubigan nang biglang nagalit ito at hinabol ang bangkang sinasakyan ng mga turista. Agad namang nakaalis ang bangkang sinasakyan ng mga tao, ngunit nagbigay pa rin ito ng takot sa kanila dahil maaaring malaking aksidente ang mangyari kung sakaling sila ay maabutan ng galit ng hippopotamus na ito. Hindi naman alam ng mga otoridad ang sanhi ng pagkagalit ng hayop, kung kaya't pinayuhan na lamang ang mga turista na mas maging maingat sa paglalayag sa katubigan na malapit sa ganitong uri ng hayop. Number three. Tao laban sa pating.
Isang makapanindig balahibo ang nangyari sa isang surfing competition sa bansang South Africa na kung saan ang isa sa mga contestant nito ay biglang inatake ng isang pating. Makikita sa video kung paanong nilabanan ng lalaking ito ang pating na umatake sa kanya sa pamamagitan ng paghampas ng kanyang skateboard sa bunganga ng pating na naging dahilan upang bahagyang dumistansya ito at nagbigay ng panahon upang makabalik sa pangpang ang lalaking ito. Nakilalang si Mick Fanning ang contestant na inaatake ng pating na nagwagi ng tatlong medalya sa kompetisyon, ngunit ngayon lang daw niya naranasan ang ganitong pangyayari. Agad namang kinansela ng organizer ang kompetisyon para sa kaligtasan ng kanilang mga manlalaro. Number two, daan-daang patay na botanding. Isang nakalulungkot na pangyayari ang namataan sa bansang New Zealand na kung saan ating makikita ang labi ng daan-daang botanding sa gilid ng dagat. Ang mga botanding daw nito ay nagkaroon ng sakit na madaling nakakahawa sa kapwa nila na kung saan naaapektuhan nito ang kanilang kakayanan na lumangoy sa dagat. Agad naman pinuntahan ng mga eksperto ang lugar at nakita nila na may ilan pang buhay na botanding, ngunit dahil ang kanilang sakit ay madaling nakakahawa, ay walang ibang paraan kundi ang injectionan sila ng euthanasia. Hindi rin naman malaman ng mga eksperto ang dahilan sa kanilang pagkakasakit, ngunit ang isa sa mga nakikitang dahilan ng mga eksperto ay ang climate change. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay pag-usapan muna natin ang nilalang na ito na biglang lumitaw sa isang beach sa Amerika. Meron itong halos isang daang kakaibang mga galamay na hindi nga kayang matukoy kung ano nga ba talagang uri ng halimaw na ito. Ngunit huwag kang matakot dahil ang nilalang na ito ay props lang pala para sa isang hit Netflix series na Stranger Things. Ginawa nila ito para i-promote ang kanilang palabas, pero talaga namang hindi maitatanggi na maraming nag-isip na malapit nang mawasak ang ating mundo dahil sa paglitaw ng kakaibang nilalang na ito. Number one, gubat sa barko. Ang gubat ay natural na makikita sa kalupaan, ngunit alam mo ba na may isang barko sa bansang Australia na nagtataglay ng kagubatan sa loob nito? Ito ay ang barkong S S Airfield Shipwreck na may isang daan at walong taong gulang na. Ang barkong ito ay ginawa upang mag-deliver ng mga uling sa iba't ibang bansa noong panahon ng Second World War at makalipas ang anim na dekada ay nagretiro na ito at nanatili na lamang sa isang katubigan sa Australia upang doon ay unti-unting maglaho. Ngunit laking gulat ng mga residente nang makita na may umusbong na mga puno mula rito na talaga namang nagpamangha sa mga tao na nakakita sa barkong ito.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Sa lawak ng dagat ay napakarami talagang mga bagay ang pwede nating makita na talaga namang magpapamangha o kung minsan ay gugulo sa ating isipan. Kung kaya't para sa iyo, alin sa mga bagay o nilalang na nakita sa katubigan ang nagpamangha sa iyo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.